May pa. Magkano ang daing? Magkano ang kilo? Uy, may alimango. Kalalaki oh. Alimango nila. Mabili lang ako ng daing mo. Kalahati lang. Yan. Parang hindi to. Ay. Parang hindi to ano, maalat. Yan. Magkano kaya yan? Magkano yun, kuya? Ang daing nila ay murmur.
26, ma'am.
Pa?
26.
76. Pwede 70 na lang. <laughs> Tawad pa talaga.
Walang barya.
Sige po.